Watch out. Oh, pakita, pakita. Come, come closer.
<laughs> Lapit.
<laughs> Ayan.
Dapat maganda tayo mamaya.
Yes.
So, mamaya, tingnan natin ang kanyang new eyebrows.
Bye-bye.
Bye. Bye ka na.
Congratulations.
Wow.
Thank you.
Hi! Uy! Gising!
Tapos,
<laughs> Nakatulog siya.
Nakatulog siya. Nakatulog ka. Sa sarap?
Yeah.
Okay, so, kilay reveal, napaiyak si ma'am sa tuwa.
Saray-saray. Ala, tapos na?
Yeah!
Oh, no.
Ba't ka napaiyak?
Very fast.
Grabe ka naman. Umiyak siya sa tuwa. Okay. Eto na ang ano, magic mirror.
Ay, congratulations.
Hawakan mo na siya. This is the kilay reveal. So, meron siyang lumang eyebrow microblading pero medyo nag-fade na yon. So, this is her new eyebrows.
Ala, amazing.
Oh,
I love it. Oh, no. I love it.
Oh, really?
Ala, ang ganda.
Really? Oh. Amazing!
Oh, para lang tunay na ano.
Amazing daw, ha? Parang tunay na ano.
Yes.
Parang tinubuan ka lang ng buhok, ano?
Yes, congratulations.
Congratulations!
Hello! Ang ganda.
Happy ka ba, girl?
Yes, thank you so much.
Oh.
Oh, may kilay na ako.
Oh, at saka hindi lang basta kilay yan. Tingnan mo naman ang shape.
Diba? Naka-arc siya ng maganda. O, taray.
Tingnan mo naman ang shape niya, ng panlaban niyan.
Ala, Congratulations. I'm so proud of you.
Oh, kabila.
Opa.
Oh, kabila.
<laughs>
Ah!
Pali naman eh.
Hala, maganda.
Happy ka ba?
Yes, very happy. Thank you so much. Achieve.
Achieve!
Ay.
Ayun.
Kilay achieve!
Ayun ang title.
Okay.
Congratulations.
Okay.
Hello.
Bye-bye. Bye-bye na.
Thank you. Bye-bye ka na dun.
Thank you so much.
Ano masasabi mo sa kanila?
Oy, magpaano na kayo magpakilay. Ano, achieve na achieve. Ay, ang ganda. Hello, it's amazing.
Amazing.
Thank you so much. I love it so much. Hello.
Okay.
Ay.
Bye.
Thank you po.